Perfect, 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 perfect.
Ayan, tingnan muna natin dito sa labas kung anong uh, meron. Today is uh, August thirteenth, Friday. Dito pa rin tayo sa Makati. So ayan, ulat trapiko muna tayo. Ayan. Ay, ang sarap ng buhay natin dito. fourteen days tayo dito. So malapit na tayo makalaya. Ligo muna tayo, mga idol. Mga idol, mga idol.
Whew, sarap. So ayan, naligo na tayo at uh, titignan natin kung may pagkain na. Ay, sarap. Sarap pala maging mayaman. Sana maging mayaman tayo. Tingnan natin kung may pagkain na tayo. Kain na tayo. So ayan, kakain na tayo. Ito yung ating pagkain. Yan, may uh, itlog na nilaga. Sa amin, nilabon ang tawag dito, hindi nilaga. Tapos may fried rice at langgonisa. Sa amin ho, langgonisa yan, hindi longganisa. Tapos yung itlog na nilabon, sa iba nilaga, sa amin nilabon. Sa mga taga Batangas ho. Bali, ang pagkain ho dito ay tatlong beses na susuplayan tayo ng pagkain. Tapos walang, wala silang uh, snacks, walang merienda, wala sa umaga, wala sa hapon. Kaya kung magka-quarantine kayo dito, O F W, seaman, dapat ho may ano kayo, may dala kayong pagkain. Kung may madadala kayo ng mga skyflakes, kung ano ng mga pagkain na kaya nyo dalhin, dalhin nyo na. Dahil dito ho, bawal magpa-deliver. So, kaya tiis-tiis tayo dito. Bawal ang deliver, bawal ang mga, sa mga Jollibee, bawal. Yun agad yung sabi nila dito nung pagdating natin. Dahil uh, siyempre may pagkain ho yung hotel, gusto nila na sa kanila bibili. Tapos napakamahal naman ang pagkain nila dito. Hindi natin kaya. O yan, kain na tayo. At uh, ilang araw na lamang ho, makakalaya na tayo dito. August thirteen, today.
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Three days na lamang ho at makakauwi na tayo ng Batangas City. Yan, pagkain natin. Kain po tayo, kain. Meron ditong uh, disposable na kutsara na binibigay sila. So, yung ginagamit ko, yung kutsara dito sa hotel, yung ginawa ko, nag-init ako ng tubig, tapos yun, ito yung ginagamit ko. Hindi ko ginagamit yung bigay nila na disposable. Isang araw, balik na naman tayo. Hawot na naman yung ulam natin sa isang araw. Kung kayo ay taga dito sa Southern Tagalog, alam niyo yung hawot. Sa iba ho, tuyo yung hawot. Yun ang masarap na ulam. Hawot, itlog na prito, at saka kape. Yan, titignan natin kung meron tayong Yan, meron na tayong pagkain. Munggo at tilapia. Kain muna tayo. Kain tayo ng kamay. So yan, ayan ang buhay natin dito sa hotel. Kain tayo. So yan, tanghalian na. Kain po tayo. Tayo yan ang ginagawa natin dito. Kumain ng kumain habang may pagkain. So yan, munggo ang ulam natin. Munggo at uh, tilapia. So yan. Uh, hintay-hintay na tayo. Malapit na tayo makalaya. Kain po tayo. Yan, ito yung sinasabi ko kung uh, malakas kayo sa kanin. Halos uh, mabibitin kayo sa kanin. Isa lamang po yung kanin nila. Papakita ko sa inyo yung mga binili ko nung pinabili ko dun sa taga-O W A. Ito yung mga noodles, cup noodles, tsaka prutas. So yan na lamang natira. So pinabili ko yan. Uh, August six ata yun. Dahil sabi nila, bawal daw magpa-deliver sa mga fast food. Kaya yun, sa kanila daw pwede. Sa kanila ako nagpabili. Kaya kung ma-quarantine kayo dito, pwede kayo magpabili sa taga-O W A. Yung mga tao dito ng uh, O W A.
Bibigay nyo yung listahan ng mga groceries na gusto nyo ipabili. Tapos sila na ang bibili. Papadala kayo ng pera, sila na ang bahala. So yan. Sabi ko sa inyo, kagaya ko na malakas kayong kumain, bitin yung kanin. So wala na, wala na tayong kanin. Kung order naman tayo, papa room service tayo, meron dito sila. Kaso ang mahal nito. Napakamahal ng pagkain nila dito. Uh, tiis-tiis na lamang tayo. Kaya kung uh, inuulit ko, kung magka-quarantine kayo, kung kayo O F W o mga seaman, o magdala na kayo ng mga pagkain na madadala nyo. Mga cup noodles, uh, skyflakes, kung ano man yung madadala nyo na mga instant na pagkain, dalhin nyo. Dahil dito talagang magugutom kayo. So ayan ho, pagkatapos ng hapunan, T V, internet, at mamaya tulog na naman. At hanggang dito lamang po tayo nakakalabas. Dito sa pinaka balcony terrace na yan. So yan. Talaga ho nakakainip dito. Kaya kung meron kayong uh, mapapagkaabalahan na pwedeng dalhin dito sa quarantine, dalhin nyo na. So yun ho, maraming maraming salamat sa inyong lahat at uh, God bless po. Ingat kayo.
Perfect, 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 perfect.